Ano mi sa Diwitan ang ubang itulong dunan hanggang sa dapit. Tara mong kauban mga choy oh.
Ay, gabi, meron sa pulong katong ron.
Eh mga choy. May diri mag-ari pundo sila ron.
Kapag mapugkusi mo.
Tara mga veterans, Pogi, Cornel, Jisimar, the veterans.
What's up mga choy?
Ari na may pundo mga choy.
Ariyan may pondo choy.
Tara, sigang siya amigo.
Para sa pagdiwit naman choy, may nila magsulan mo guma.
Wala ko na makasudan nilang pamilya.
Diwit-diwit ba?
Ino. Okay.
Bong, ama dapit.
Okay, agbong, agbong.
Ano ba tagpeste?
Pusdak kami mga choy. Agbong.
Ano ba? Kuno nga bangka.
Ang mga choy na nakaputi mga choy, mga kunay veterans.
Kapal ba?
Agbong, diha si kaso. Mga choy. So.
Oh, patay din ko, Choy.
<laughs> Ambang na mga choy. Ipasa gyud nila choy.
Bubuas na nil. Buya ba ko
Nani sa mga 30 kadupa.
Buya ba sa pukot? Baling milyuan eh.
Video taon niya mga choy, ug mamasul ta. Karga. The veterans.
Runs.
Kana na sa kaning isdaan ni diwit ko ni.
Grabe makasintak na sa diwit na ni. Style oh. Udud siya.
What's up mga choy?
Lawak siya masikpaw daw.
Na kuarag nadawihan ako amigo choy.
Ay, sige inay ko. Ay. Choy choy ani.
Putol.
Ay, taon.
Yan.
Patay daw.
True.
Lalom kayo.
Now.
Taga eh mga taon. Diwit ko ani, diwit.
Dito.
Diwit. Ano isbawa, dito saka.
Mga choy.
Diwit yung Choy.
Takuas diwit ay.
Diwit mga choy, dakuas diwit choy.
Sige, sipawan ni. Sige, tulong ka.
Ulo, kanil.
Sige,
Mga choy, diwit.
diwit na.
<laughs> Diwit mga choy.
Dito, dito. Wah, halo, halo pa, Mars.
<laughs> Dako. <laughs> Dako kay.
Tambok na, lamiyana ko ano no.
Ano mo
Dako kay diwit mga choy.
Bawang.
<laughs> Okay.
What's up mga choy?
No, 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 no.
Ipakitang diwit choy.
Pagara dyan, pagara dyan.
Oh.
Dito ba ikuan dito?
Nakakuha ang veterans.
Tirans mo.
Ay barko guys oh. Duol na mo. Guys.
Ha?
Dako kay barko guys. Duol na mo. Now, ngayo do ni sila suwa. Ah guys oh. Muna siya medallion. Sunday.
<laughs>
Ako akong amigo guys, ag veterans. Ay ang kuha oh.
Silong?
Ilong-ilong.
Silong-silong.
Matagak. Matagak to na ron ah.
Silong-silong guys, mo na yung unang kuha.
Ay, ay, kugi.
Pajoy barko nilabay ka oh, guys oh. Hayag kay guys.
VIP man ang sa ubos. Mga VIP.
Hayag guys katanan.
Ilang room. Taas taas mo yung katurang ko.
Shout out oh, shout out. <laughs>
Taas kita.
Shout out guys.
Shout out guys.
Ano ba to?
Di na ba san?
Ano nag dini ko sar ni ko sa runing.
Ngaon sabi mga choy.
Sup mga choy?
Ngaon sabi kay wala pay COVID.
Kaon sa mismo ko, choy.
Wala siya babut wala na. Yabo na na.
Ngaon sabi oh.
Gasa pa ng diwit mo na.
Kinulang diwit. Kilaw po mig diwit mga choy oh.
Limpyo naman dari.
Kilaw po mi. Siya nila mo. Naron. Sabsab yung mga choy. Oo. Ah, kilaw jud kanila. Oo, kilaw amigo. Siya na pigi kanan oh. Asan dapit milyo? Naa wala.
Naa lagi.
Iklaro na gani mo ah. Dagway oh. Oo.
What's up mga choy?
Naron, naron. Lo.
Gamay lang.
Gamay mga choy. Oo.
May
Milyo.
pasad din mga soy. Kaya tuan.
Kahikay di akong veterans di ay.
Go kon mars na ba ano ko.
Sa man Jing eh?
Magtula sila.
Sa man Jing?
Iko na.
Ayson?
Ay sana.
Pasad din sa pero.
Ha?
Wa ano na.
Let's go. Buok. Oh. Duha ka buok. Lambing.
Oh, nana nanay ulan.
Three oh.
Lambing na daw ko no.
Tulo na.
Tulo daw.
Agak to. Tulo na tagak ng lahos.
Tulo juga buok ko. True, tulo ka buok guys. Oh, choy, tulo ka buok choy.
Wala po tulog spot ning.
Oh, choy. Oh.
Tagak na sa isa.
Tagak ng isa mga choy.
Ano nga pag video po?
Tulo ka buok ya choy. Saka birada.
Solid choy.
Siyo.
Choy. Solid choy kana na ya choy.
Tulo choy. Wala choy.
Naan choy, nanay ulan choy.
Let's go.